Akin ang condo. Yan po mismo ang inamin ni Maricel Soriano, mga kababayan, sa hearing sa Senado kanina kay Bato de la Rosa. Inamin niya na sa kanya nga ang condo na kung saan mayroong pre-operative na dokumento ang PDEA na nagpapakita na humihit-hit ng white powdery substance itong si Maricel Soriano at si PBBM. Inamin po ni Maricel, mga kababayan, at atin pong tutunghayan ha, na sa kanya nga ang condo noong 2012, pero binenta daw niya ito <laughs> na sa tingin ng mga netizens ay katakataka bakit binenta pagkatapos magkaroon ng leak ng sinasabing operation ng PDEA na mag-ooperate dito sa ginagawang drug den daw di umano na condo ni Maricel Soriano. Panoorin po natin, mga kababayan.
Maricel Soriano. Ma'am, okay lang sa'yo? Magtatanong ako sa'yo? Ha? Relax ka na?
Andiyan na, eto na inaintay natin, mga kababayan.
Okay? Sige. Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Sa tingin mo?
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga doktor. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin.
Huwag mo ako matere-tere.
Dahil hindi po ako nagbabasa ng
<laughs>
Okay.
mga ganyan.
Oh, na mga ganyan.
Wala po akong alam.
Wala.
Kung sa dokumento, mga kababayan, ay hindi talaga alam ni Maricel yan.
Thank you po. Next question po, ma'am.
Pero kung sa balita na nasabi ang pangalan niya, baka alam niya.
May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit 46-C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung
Umamin na, mga kababayan, sa kanya. One down.
46-C.
Hanggang 2012 po, nabenta ko na ho.
Hanggang 2012. Ang tanong ng karamihan, mga kababayan, bakit binenta ni Maricel ito 2012? Na nataon din, mga kababayan, <laughs> na kung saan isasagawa sana yung entrapment operation sa kanila. Sabi ng ilan, baka lumayas daw ito si Maricel, magmula ng matiktikan siya na alam na ng PDEA ang ginagawa doon sa condo. Yan ang tanong ng mga netizens.
Wala na ako doon.
2012. Anong month yun nabinta?
Hindi ho ako sigurado sa month,
Bakit ganyan ang ano ni Maricel, no?
pero yung year naalala ko.
Nangayayat si Maricel.
So, your pre-ops is 2012.
12, Your Honor. Yes, Your Honor.
2012.
2012.
Coincident nga lang ba, mga kababayan? Bakit bigla-biglang binenta ni Maricel Soriano ang condominium unit niya noong 2012 nung <laughs> sinabing hinarangan ang entrapment operation ng PDEA sa kanilang condo?
So, bininta mo na after 2012.
Binenta ko po siya noong 2012. Yun lang po ang naalala ko.
Okay. But then you admit na You are the owner and at the same time the occupant of such unit, yung Unit 46-C.
Wala nang iba.
Opo.
2012 bininta mo.
Yes, Your Honor.
And your pre-ops was 2012.
2012, Your Honor.
2012.
March 11.
Oh. March 11, so early in the year, ha?
Okay. Thank you.
Sana nga hindi palusot ano na binenta ko ito January 2012. Ibig sabihin wala na siya doon. Pero ayon din sa PDEA documents, mga kababayan, ay may litrato na nga.
Ma'am,
Oh, si Maricel. <laughs> Gumagamit ng white powdery substance. Oh.
pwede bang makahingi ka ng kopya ng deed of sale ng unit
Tsaka isa din sa ebidensya, makasingit lang po, sorry, na eto palang, mayroon dito ha, testimonya ng dalawang katulong ni Maricel na binugbog daw sila nito at minaltrato at ayaw na daw nilang magserbisyo doon kay Maricel dahil gumagamit daw ng cocaine. Andun po yan mga kababayan sa mga news. Yan po ang salaysay ng dalawang katulong ni Maricel.
na bininta mo?
Opo.
Ha? Kung meron kayong
Hanapin ko po.
hanapin mo.
Hanapin mo, Tere.
Thank you. Ito rin ma'am, may napabalita in 2011.
Oh my.
Two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano
Yan sinasabi natin mga kababayan na binugbog daw na katulong.
stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use.
Oh. <laughs> So paano yan? Yung mga pahayag na iyan mga kababayan ay mga news na iyan eh bago pa, <laughs> dati pa, di ba? Oh, dati pa.
Ano pong masasabi mo dito sa balita na ito?
Nag-a-add up na ngayon.
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Siyempre, sabi ni Roque nga, hindi aamin talaga itong sa Maricel.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record
Bato, dapat tanungin mo, nakilala mo ba si PBBM?
straight.
Oh, ganyan.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Na-meet mo na ba si PBBM in personal?
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis.
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Oh, yan po palagi mga kababayan, yung pang ano nila sa katulong na nagnakaw.
Ninakawan kanila. Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Oh.
Paano ko naman po bubugbugin, dalawa po sila.
Okay.
Pwede naman, di ba? <laughs> Pwede. Hindi naman imposible.
I'm just confirming the report, the news report. Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Yan lang ba to? Hoy, Bato, tanungin mo kung magkakilala ba sila ng PBBM?
So far, that would be all as far as this committee is concerned.
Yan lang. <laughs> Wala na.
Yung confirmation mo lang as to the ownership and occupancy of that unit in the year 2012 when
Ano, ito si Bato, kulang. Establish mo kung ano Kung talaga kilala rin si PBBM, na mayroon ba pagkakataon na nagkasama sila? Oo, direktahin mo na lang. Ikaw ba ang kasama ni PBBM noon doon sa litrato na humihit-hit ang white powdery substance? Yes or no?
That pre-ops was
Oh. Gaya ng inasta ni Jinggoy kanina ba? <laughs> Parang laging supalpal si Jinggoy, di ba? <laughs> Katawa.
initiated by Agent Morales. Ma'am, maraming salamat sa pag-attend mo dito. Thank you very much kahit na hindi mukhang wala ka sa magandang kondisyon.
<laughs> Oo, tense to tense.
You tried to be here. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Mr. Chair.
Pero isa lang po ang sinuguro ni Bato, mga kababayan, yung importanteng katanungan na ikaw ba may-ari ng kondong iyan?
Pwede ka nang magpahinga.
O, yan lang po ang importante.
Chair, meron lang siyang gustong basahin.
Yeah. You want to, yeah, go ahead. Yeah, yes.
Opo, pwede daw niyang
Tapos sa opening statement kanina, mga kababayan, opening statement pala ni Robin Padilla ha, mukhang pinagtatanggol na niya si Maricel Soriano na sabi ni <laughs> Binoy na oh, wag na namang ganituhin ang mga artista, dinadamay mo daw sa politika, o ganyan, parang inabsuelto na niya si Maricel Soriano, si Binoy.
basahin
At yun, hindi nakapagsalita in the whole meeting, ngayon lang. Oh.
lang yung
Okay, please.
<laughs> Oh, alam pa niya na mayroong prepared speech ito si Maricel.
gustong basahin niya. Opo.
Basahin mo.
Oh.
Please, pakibasa.
Ito, magandang umaga po sa mga kagalang-galang ng mga senador at sa lahat po ng nandito ngayong araw.
Sige, pakinggan po natin ang prepared speech. Senador!
Ako
Oh, pagmasdan niyo ang kanyang mga mga kababayan, bibig.
po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato de la Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing.
Rosa.
Unang-unang humingi po ako ng paumanhin dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado.
Senador.
Nakakakaba at nakakatakot.
Kung nandito lang sana si Senator Raffy Tulfo, no? Malamang pa lie detector test ito si Maricel. <laughs> Yung laging <laughs> secret weapon ni Tulfo na i-lie detector agad-agad. Oh, para <laughs> makita magsisinungaling.
Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing na-verify ang impormasyon, hindi na-verify ang impormasyon ni Mr.
Wala ka bang balita? Ano? Wala bang news sa'yo?
Morales at walang investigasyon na naganap.
Mm-hmm.
Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga senador na nandito ngayon, lalo na po si Chairman Senator De La Rosa.
Nalilito. Mm.
Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan.
Mm.
Pero sir, nakikiusap lang po ako sa inyo po. Kung ang usapin ay tungkol po sa mga bagay na may legal na implikasyon po, sana po ay Pagbigyan niyo po ang aking abogado na sumagot para sa akin na hindi man po ako abogado, sir.
Diamond Star, wag mo ako materi-teri.
At sa usapang legal, mas nararapat po yata na ang abogado ko na lang po ang sumagot at magpaliwanag. Kung magkaroon man ho ng legal question, pinapahintulutan ko po magsalita para sa akin si Attorney Agnes Maranan. Maraming
Pero pauwi na siya ni Bato eh. Yun lang ang kailangan ni Bato, i-confirm na kanya ang condo.
salamat po, sir.
Thank you, ma'am. Hindi na mangyari yan dahil sinagot mo na ako kanina eh. <laughs> Thank you for answering my questions.
Oh.
Salamat talaga.
Oh.
You are answering the questions with all honesty. Thank you very much.
Hindi na po madideny kasi mga kababayan eh.
Ma'am, pwede ka na siguro magpahinga kasi kanina ka pa tense na tense dyan.
Salamat po.
Pahinga ka muna.
Salamat po.
Pahinga. Si Binoy, oh, ngayon lang. Wala, mute. <laughs> Wala pong ginawa yun si Robin Padilla kanina mga kabayan. Ano, pasikat kanina si, ano, si Jinggoy. Oh, ito si Jinggoy. Oh, talagang dinudurog niya ang ano ni Morales, yung kredibilidad at pagkatao ni Morales. Tapos lagi namang supalpal, hindi pa nakapenetrate ito si Jinggoy Jonggoy Estrada mga kababayan. Oh, kaya naman pala, oh, <laughs> wag yun nang iboto to si Jinggoy ha. Alam na natin itong ano na to. Anyway, mayroon nga na kaharap na nga sa kaso dati na plunder. Oh, yan mga kababayan, ano po masasabi niyo dito sa sinabi ni Maricel na sa kanyang condo? Post your comments below.